Yon mga Lodi, so update tayo, update. Pangatlong booking na natin. Ang unang booking natin galing sa bahay. Uh, malapit-lapit din sa bahay, mga point five kilometer. Alright, so papuntang Bacoor. Bacoor, papuntang Double Dragon sa Macapagal Boulevard. Tapos sa Macapagal Boulevard, nakakuha tayo mga Lodi. Uh, papuntang ano, uh, multinational, halagang one fifty-two pesos. So nandito muna kami sa ano ba ito? Total. Alright. So dahil uh, tawag ng kalikasan si Madam. Alright. Alright. So nag uh, take muna siya ng C R. Alright. Sa, uh, dahil uh, nag-ask naman siya. Uh, meron dito, alam mo naman dito sa Total. Ayun no, pay toilet. Mga Lodi. Okay, dito na si Madam. Alright. Yon mga Lodi, so good morning, good morning. Yon, nandito tayo sa loob ng Multinational Village dito sa Timothy. Timothy Avenue, Timothy Street. Okay, alright. So naghatid tayo dun sa Verdant. So naghanap tayo ng malilim na lugar. Dito na rin tayo mag-abang-abang dahil sa laki ng multinational uh, village na ito mga Lodi, meron talaga at meron nagbubook dito. Kasi pag nandun tayo sa Sucat Road, ang booking nandito. So hindi natin makuha dahil nga malayo ang ikot ng gate mga Lodi. Uh, iikot ka pa ng C five extension. Alright. So napakalayo. So may inip din ang mga nagbook dahil sa tagal ng ikot natin mga Lodi. So dito mag-aabang-abang na tayo dito. So tingnan natin ang signal natin, mukhang mahina kasi. Alright, good morning, good morning. So sa mga bumabakbak dyan, keep safe, ride safe, drive safe, saka stay safe mga Lodi. Alright, good morning. Yon mga Lodi, so nandito na tayo sa Ermita or Malate ba ito? So yun, nasa likuran ko yan, nasa tapat ako ng U S Embassy mga Lodi. Alright, so dyan, yung thirteen twenty-two na yan. Alright, in-check ang ating ano, uh, pasahero. So dito tayo sa gate. So mag-abang-abang tayo dito. Nakaapat na rides na tayo, panlima ang aabangan natin dito mga Lodi. Alright, malay mo makachamba tayo sa likod natin, no? Di baling malayo-layo ang U-turn, malayo-layo din ang hatid ng mga yan, sigurado. Alright.
Yon mga Lodi, so what's up? So nandito na tayo sa Diliman. So nandito tayo sa eleven Jamboree dahil nung galing tayo sa Malate kanina, nakakuha tayo sa U S Embassy na papuntang S M Masinag. Pagdating S M Masinag, drop off natin, nakakuha tayo din Diliman papuntang K-Port. Alright, so dahil malapit tayo sa eleven Jamboree, mga siguro a month ago na tayo hindi nakakakain dito. So ayun. So lunch break kasi mga Lodi, oh. So ang dami. Alright, so ang dami. So order tayo, kain tayo mga Lodi, oh. So ang daming motor. So yun, oh. So ito mga nakakainan namin tong mga rider mga Lodi nung ano pa, pandemic time pa, nung hindi pa pwedeng kumain ng ano sa pwesto, nasa gilid-gilid lang kami. Yun. Dahil ngayon, no, yun, no, dami. Alright. So kain muna tayo.
T V pangalan, di ba?
Yon mga Lodi, so good evening, good evening. So update tayo. So alas siyete pasado na, mag alas otso na yata mga Lodi. So matinding traffic ang ating dinanas. Alright, kasi alas tres galing tayo ng Diliman to Las Piñas. Las Piñas to Lucky Chinatown. Tapos Lucky Chinatown, punta tayo ng Greenbelt three. Tapos Greenbelt three pre, Calbayog, Mandaluyong. Tapos Mandaluyong, Novaliches. Pucha, pahinga muna.
Ay, nga na.
Relax muna. Panalo na yan pre, laki na. Oh. Laki na. Uh, ayaw magbigay. Ako di ko nilalaro. Okay, alright. So, kain tayo pre. Kanton. Ano kayang pagkain nung kay ano, madam?
Ah, pagkain mas.
Yung pa rin. Wala tayong magagawa. Yun. Kain muna ako pre.
Sige, boss.
Diyan ka muna.
Oo. Timpla mo na lang ako, boss, kape.
Ha?
Kakape din ako, punta ako doon.
Sige, dalawang kape.
Umawi?
Alright. So, paluto muna tayo ng silog mga Lodi. Uh, dahil Tom Jones na tayo. Alright, so yun. Dito tayo sa kinakainan natin. So, nandito tayo sa tambayan natin. Oh, ano ba? Long silog. Long silog. Tapos dalawang kape, madam. Kape. Oo. Dalawa. Ah, uh, yung ano na lang, Nescafe original, dalawa. Ha? Ay, yung brown.
Yung brown na lang. Okay. Walang Nescafe. So brown na lang. Alright, so kape tayo tapos eventually magsilog tayo mga lodi. Alright, so no. So yung isang tao doon umalis. Yung naka-smash na great umalis mga lodi. Nakita kasi tayo. Okay. So kaya muna eleven rides tayo. So believe yung traffic pero hindi natin sinukuan yan. So grabe. Las Piñas, Lucky Chinatown, Makati, Mandaluyong. Ah, limang rides din pre, yung dikit-dikit pre. Grabing ano. Limang limang rides dikit-dikit. Halos ano, apat na oras mahigit din.
Sa akin di ako nagano ako, gurami ako. Kinukuha ko yung gurami ko eh.
Yun, alright. Ha?
Kinukuha ko yung gurami.
Hindi ako ano eh, hindi ako tinext ng gurami.
sixteen gurami.
eight hundred naman yun eh, kaya na yun pre. Sa ano lang yun.
Nakakanin pa nga lang ako eh.
Ha?
<laughs> Nakakanin.
Naka?
Anim pa lang.
Eh, hanggang twenty lang yun ah.
Oo nga.
Kayang-kaya naman yan. Ako, nakuha ko ulit yung ano eh. one sixty, one eight. Tapat uli yun. Antay ko lang sa twenty.
Kaya pala di ka na tinex.
Alright. Yon mga lodi, so good mo ah, good morning tuloy. Good evening, good evening mga lodi. So uh, past eleven na, so nakapagpahinga na tayo mga dalawang oras din mahigit. Pagkatapos natin na maghapunan. Yon, alright mga lodi. So ngayon mag-aabang-abang na tayo ng uh, booking. Nandito tayo around Do Avenue, tapat ng E P U Medical. Dito sa may Dahlia, yon, McDonald's. Tapos sa likod, ay sa harap nitong Mighty Mart. Alright, so mag-aabang-abang na tayo ng booking. Mag-umpisa na tayo mga lodi hanggang bukas. Alright, so yun. Good luck sa amin ni Red. So okay na rin si Red. Nakapagpahinga na yan siya. Alright, so abang-abang tayo ng booking. Alright. Good evening mga lodi. eleven rides tayo kanina. So we'll see kung makakailan tayo mula ngayong eleven. Okay, alright. So dudugtungan na lang natin bukas sa pagpunta ng paggawa natin kay Click Moto. Dahil ma-stator, uh, throttle body, F I cleaning tayo. Alright, so ayun ang papaayos natin mga lodi. Tingnan natin kung magkano aabutin. Alright. Yun, bukas tayo umaga, mga alas sais tayo pupunta doon. So, yun, ito na muna. Hanggang dito na muna, part two. Uh, bukas o mamaya. Okay. Dito na muna tayo. Mag-aabang-abang tayo ng booking dito kung makakailan tayo. Okay, alright. So, out ko muna tayo mga lodi. So, abangan ang part two. Alright. Peace. I'm out.
Yon mga Lodi, so good morning, good morning. So twelve midnight na. Bago maglipat ang petsa mga Lodi ay nakakuha muna tayo galing sa Fairview sa I P U papunta dito sa Project eight. Alright, halagang one hundred thirty-three din. Okay, goods na din yung mga Lodi. Alright, so dito na tayo mag-aabang sa may uh, corner ng Road twenty at Shorthorn dito sa Project eight. So dati nagtambay na ako dito, nakakuha tayo rito ng booking. Pero dati nakatambay tayo dito mga parang two or three A M na. Nakakuha tayo ng booking dito mga Lodi. So meron si Paps nakatulog na doon, no. So mag-isa siya doon, madilim na doon. So sana itinabi niya ang kanyang cellphone, tinago niya malapit sa tricyclean. So baka kasi mawalan. Okay, alright. So yo mga Lodi. Alright, yun. So magdito na tayo mag-abang-abang mga Lodi. Alright, so good morning na, good morning. Ilang kaya mula ngayon ang magiging booking natin hanggang mamaya. Alright. So tsaga lang, antay tayo, antay, antay. So three hours tayo dun sa Fairview. At least nakapagpahinga tayo mga Lodi. Kasi na kanina, nabugbog tayo ng todo sa traffic. Alright, so kahit pa paano nakaisa tayo before mag-change ang petsa. So naka twelve tayo na rides. Okay, alright. Sa maghapon ngayon, tingnan natin kung ilan ang magiging rides natin hanggang mamaya. Alright, mga six or seven. Alright. Pero target na six, five or six. Kailangan pupunta na tayo doon kay Click Moto para tayo magpagawa bago tayo malobat. Alright. So good morning, good morning. So sa mga bumabakbak dyan, mga Lodi, sa mga maliliwanag na lugar lang kayo gumilid, huwag kayo sa madidilim at uh, sa mataong lugar tayo mag uh, tambay-tambay para hindi tayo mawalan, manakawan o maagawan, ma-hold up. Alright, good morning. Yun mga Lodi, so good. Ang ingay ng mga truck. So yun mga Lodi, uh, good morning. So galing pala kanina sa Project eight, nakakuha tayo ng papuntang Ortigas Center sa Julia Vargas sa Sitel. Dahil doon tayo nag-drop off sa may call center doon, doon na tayo nag-antay. Nakakuha tayo ng Quezon City sa may barangay hall ng Kapalata. So malapit yan dito sa uh, Araneta, J. Araneta. Alright, so yan hanggang Skyway dito sa may seven eleven. Okay. Malapit tayo sa corner ng Caliraya. Ayan, dyan tayo nanggaling. So ito mga Lodi, kasi ang Ang katabi nito yung pa Paz Funeral mga lodi. Pagka mga ilang minuto, lilipat tayo dun sa may ano, ah, S M Mesa. Yun. So ang iingay ng mga truck mga lodi. Alright, so tiyaga-tiyaga tayo, antay-antay tayo dito mga lodi. Pag wala, doon tayo sa may S M Mesa, sa may S M Center Point. Alright. Good morning. Yun, good morning mga lodi. So after midnight, naka three passenger na tayo mga lodi. three ride. So nandito tayo ngayon sa Arnaiz uh, Avenue or na Pasay Road sa Pasay. Alright, so uh, ano yan, uh, punta ng L R T Top, malapit sa Cartimar. Okay, buti dyan sa likod. Yung Solusyon, uh, parang Solution K T V Bar. Alright. Galing yan doon sa uh, may J. Araneta sa Quezon City mga lodi. Halagang one thirty-three pesos, papunta sana siya ng Malate, pero suddenly in the middle in the middle of our trip ay nagbagong isip siya, so dito nagpahatid. So mas malayo, so nagdagdag na lang siya mga lodi. Yung one thirty-three naging two hundred pesos. Goods na rin mga lodi. Okay, alright. So mag-abang-abang na tayo dito mga lodi. Pagka wala, lilipat tayo sa may Green Residence. Alright, good morning. Yon mga lodi, what's up? So wala tayong nakuha doon na booking. thirty minutes na doon. So wala tayong nakuha sa uh, area natin kanina. So lumipat tayo dito sa top. Yan o, malapit dito sa mga ito, Cityland. Manila Residence to eh. The Manila Residence. Tapos sa uh, yan o, mga Lodi Salle University. Tapos doon na ano, Green Residence. So dito may mga nagbubook dito mga lodi. So dito na tayo mag-aabang-abang ng booking natin. Alright. Alright, so baka makakuha pa tayo ditong papuntang airport. No nakaraan nakakuha tayo papuntang airport dito mga lodi. Alright, so tiyaga lang talaga, abang-abang tayo mga lodi rito. Alright, good morning, good morning. So mag alas tres na. So thirty minutes tayo nag-abang doon. Wala tayong nakuhang booking doon. Alright. Yun mga lodi, so good morning, good morning. Nakakuha rin tayo doon sa top, papunta na Uh, Tivoli uh, Residence sa Iris Tower. So sa Mandaluyong. So dahil wala doon, lumipat na naman tayo dito sa Robinson Cybergate Tower three. So yun, nagiging suki na tayo dito mga lodi. So may mga angkas din dito sa nag-aantay tayo dito kahit papano mga lodi. So paumaga na rin. So mga makaisa, dalawa tayo, pupunta na tayo ng Pasig. Alright, para mauna tayo sa scheduling. Alright. Saturday na, Saturday morning. Okay. Kahit paano, parang nakaapat na yata tayo mga lodi after uh, midnight na booking. Alright, so one twenty rin yun kahit paano. Goods na mga lodi. So yun. Yun mga lodi. So nandito na tayo sa ano ba ito? West Campus Drive yata ito. Dito tayo. Uh, tinatambayan ko mga lodi, oh. Nakatambay na ako dito eh. Pero sa araw hindi pwede kasi tinataboy ng gwardiya. Dito tayo sa mga lodi sa may Lawton. Tapos West Campus dito sa Telus. So galing doon sa Mandaluyong, nakakuha tayo sa halagang ninety-three pesos. Yun. Pagdating naman doon sa drop off yun, oh. Yun doon, oh, sa Metrobank doon. one hundred naman din binigay ni Madam. Okay, alright. So dito mag-abang-abang pa tayo. Mag-uumaga na rin mga lodi, mga parang mag-alas singko na. Pag walang booking na lumabas dito lahat, lilipat tayo doon sa Wells Fargo. Alright, so parang palipat na nga ako doon eh. Kasi ang alam ko labasan na ron ngayon. Alright, sa kabila, sa may uh, ano ba yun? Venice Grand Canal. Sa likod nun doon ng Wells Fargo mga lodi. Alright, so after twelve midnight, nakalimang booking na tayo kahit papano. Uh, mga nine hundred fifty na rin ang naka, ano natin mula nung uh, midnight na yon. eight hundred fifty na rin ang ating nadagdag. Alright. Yun.